Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 2 ng Setyembre, ipinagdiriwang natin si San Zeno ng Nicomedia. Kamusta? Si San Zeno ng Nicomedia ay isang Romanong sundalo at commander na naninirahan sa Nicomedia, ngayon ay bahagi ng Turkey, noong panahon ng pamumuno ng mga Romanong emperador na sina Diocletiano at Maximiano. Sa papanahon ng kanilang mabangis na pag-uusig sa simbahan, maraming Kristiyano ang hinatulan ng kamatayan, kabilang ang mga sundalo na nagpahayag ng pananampalataya kay Hesukristo. Sa Nicomedia lamang, halos 20,000 Kristiyano ang sinunog ng buhay habang nagtitipon sa loob ng isang katedral sa araw ng Pasko. Nang ang emperador ay nag-aalay ng sakripisyo sa isang Romanong Diyos, si San Zeno, isang Kristiyano, ay kinutya ang kanyang debosyon sa isang Diyos na walang kaluluwa. Pinagpira-piraso ang kanyang panga dahil sa pagkontra sa emperador at siya ay pinugutan ng ulo. Nanatiling matatag si San Zeno ng Nicomedia at boluntaryong tiniis ang martiryo para sa kanyang pananampalataya. Ayon sa tradisyon, siya ay pinatay kasama ang kanyang dalawang anak na sina Concordius at Theodore. Narito ang isang panalangin kay San Zeno ng Nicomedia. San Zeno, tapat na lingkod ng Diyos, na nagtiis ng martiryo para sa iyong pananampalataya, ipanalangin mo kami. Ipanalangin mo kaming magkaroon ng tapang na magpatotoo sa aming pananampalatayang Kristiyano, sa aming pang-araw-araw na buhay, at hindi sumuko sa mga pagsubok ng mundo. San Zeno ng Nicomedia, pag-alabin mo sa amin ang isang malalim at hindi matitinag na pananampalataya at gabayan mo kami sa landas ng kabanalan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.